Hello, hello mga ka-fresh! Kumusta na kayo? Si Tita Eats ito. I'm sure it was, uh, well, it was a rather sad weekend para sa ating lahat dahil eto na naman po tayo sinalanta na naman ng matinding hagupit ng bagyong Enteng, kapatid na bata nitong si Carina. No? Ah, hindi pa tayo masyadong nakakabawi doon sa ba- bagyong Carina, eh eto na naman po tayo. At mas malakas at mas mapanganib ang, ah, ang, ah, bagyong Enteng, no? Marami po tayong nakikita sa television right now, no? Sobra ang, ang baha, ah, na dinulot nito kahit sa mga lugar na hindi dating binabaha, eh, at, ah, sa mga dati namang binabaha ay mas lubha ang perwisyong dinulot nito. Marami po ang mga, ah, nasalanta at ang makikita mo ang mga sasakyan, kagamitan, ah, ari-arian ay nasira, no? Marami ang, ah, ngayon ay nasa evacuation center. Ang nakakalungkot po, pati sa evacuation centers para bagang yun din ay binaha, no? Ang kaisa-isang lugar na pwedeng puntahan ng mga tao ay hindi rin po accessible sa panahong ito. Sana po'y tumigil na ang ulan at huwag muna tayong bigyan ng isang matindi para naman makahinga-hinga ang ating mga kababayan. Malungkot din po ang nangyayari ngayon, of course, sa Kingdom of Jesus Christ. Alam natin lahat ito, no? Ah, at, ah, ako'y humihingi na po ng dispensa. Ito po ay hindi about religious faith, no? At, ah, ito po ay, ah, isang usapang, ah, napakahalaga sa ating lahat. At ako po naman ay hindi pumapanig dahil sa, sa kanilang pananampalataya, no? Hindi po ito usapan, usaping ganon, ito po ay usapin ng karapatan. At paulit-ulit na po yan sinasabi ng mga tao, ah, na nagdi-discuss nito. Isa na rin po akong uulit niyan para lang malinawan na kung ano man po ang pananampalataya meron ng Kingdom of Jesus, ay pwedeng hindi ko rin po pinaniniwalaan yon. Pero dito po sa pag-uusap na to ay ang karapatang kanilang, ah, pinaglalaban ay maaaring karapatang mawala din sa ating lahat bilang Pilipino. So, um, sa nakaraang hearing po ng, ah, um, House of Representatives, isa lang po si Cong- Congressman Marcoleta nagkaroon ng talagang tapang para harapin ang, ah, isyong to. Kasi marami po ang mga, ah, congressman, senators, paikot-ikot lang po at patumpik-tumpik sa pagharap nito. Eh, halatang-halatang takot sila sa kung sino man ang kumukumpas dito, kaya iniiwasan po nilang sila ay nag-, magbigay ng panig o mangialam, no? Kasi ibang-iba na po ang nangyayari ngayon sa Kingdom of Jesus at sa Davao City as a whole.
Na para bagang itong mga P N P ay napakawala na at meron na silang sariling batayang batas na mahirap ng ispelingin, no? Parang, ah, sabi nga nila ay kung ano na lang ang trip-trip, yun na nga lang dang, daw ang ginagawa, no? Yan, andyan na yung merong heartbeat, heartbeat ng heartbeat, kung saan-saan napupunta yung heartbeat na yan. At, ah, ngayon naman ay sila ay naghuhukay ng walang, ah, tigil na nasa eight meters na daw. That's almost twenty-four feet. Napakalalim na po niyan. Pakinggan po natin si Congressman Marcoleta sa kanyang, ah, pakikipag-ugnayan sa Commission on Human Rights noong sila ay nagde-deliberate ng budget.
Violated by the members of the P N P in encamping in their compound?
Thank you, Your Honor. Um, yes, uh, the, the Commission is investigating the incidents concerning the K O J C, Your Honor.
What did you find out initially?
Um, uh, there, the, the field, or our regional office is still conducting its investigation, and we, we, we expect the regional office to submit its recommendation, uh, as the soonest, Your Honor. And, uh, yes, we I agree with you that there are several rights that may be involved here. Um, one of which is, as you mentioned, the religious freedom of, uh, the K O J C members, and there may be other civil, civil liberties that may be affected, Your Honor.
Yes, and earlier, Madam Chair, we noted that the C H R acceded to one of our interpellators' proposition that preventive is the better side of the C H R's function, correct?
Yes, Your Honor.
And before everything else happened, like what you said, that there might have been several acts already done in violation of their civil and political rights, did you not bother to at least post some of your members or anybody there even before, uh, the events unfolded so that we could have prevented most of it, if not all?
We had, Your Honor. In fact, there are, we assigned, um, at least three, uh, investigators in the co-, in the area, Your Honor, as early as September first. twenty.
Did they have the power to restrain or even advise the members of the P N P as to the action that they should do in relation to possible violations of their political and civil rights?
They have no power to prevent, Your Honor, uh, but they can advise the state actors.
Did they advise the state actors?
Yes, Your Honor. In fact, uh,
And what did the state actors do after being advised?
and as we all know, Your Honor, they proceeded.
Sus Maria Joseph, Chairperson Palpalatok, no? June pa po nangyayari ang pagva-violate dyan sa, sa K O J C's religious rights. June pa po nangyari yan. Ngayon po nagpadala lang kayo ng magmamanman or mag, ah, mag, ah, iimbestiga nung September one. Abay, September three, September four na po, ano? So, ah, ano nga po ba ang ginawa nyo between that time? Na, na, ah, nagkaroon na po ng maraming, ah, nasaktan at meron ng namatay. Ano ba ang ginagawa nyo? Di po ba trabaho nyo yan? Ay, imposible namang hindi nyo nakikita yan. Ay, yan lang naman ang trabaho ninyo. Hindi ba? Ano pa silbi ninyo kung, ah, ang napaka-basic na karapatan ng tao ay hindi nyo po kayang, ah, bantayan? Tapos sasabihin nyo wala, wala nga kayong, ah, wala kayong, ah, power, ah, of, ah, enforcement or to stop them, no? From doing what they're supposed to do there, yung mga P N P there. Pero dapat kayo yung kumakalampag. Eh, gusto lang naging pipit bingi kayo. Wala nga kami narinig tungkol dyan sa sinasabi nyong na in-instruct nyo sila at, ah, at, ah, sinabi, ah, bina, sin-, sinaway nyo sila sa kanila at tinuloy nila. Sa ganong ba-, paraan po, ah, na nakita nyo na hindi kayo sis-, sinusunod, yun na lang ba ang gagawin nyo? Wala na kayong gagawin? Abay, dapat wala nga kayong budget. Dapat nga eh, maulit yung one thousand pesos budget ninyo dahil wala naman kayong silbi.
Considering, Madam Chair, that it is a religious denomination, I would surmise that the worship services were interrupted. Some activities connected with the religious belief might have been interrupted. And these are serious violations of their political and civil rights. Maybe like uh, marriage are being cere- celebrated in the in that compound, baptism probably, anything you might you might think, activities that is related to their faith. And today,
Eh, ah, ma-interrupt ko lang po, hindi rin alam ko nakakasam-, nakakasimba yung mga tao sa sarili nilang katedral, no? At ang masakit pa dito ay ginawa pong advanced command post yung loob ng katedral. Alam niyo po ba yung mga taong yun ay hinihi-, minsan ay tinatanggalan pa nila ang kanilang mga sapatos dahil gusto nila maging malinis sa kanilang sariling katedral. And yet here you are, ginawa niyong parang opisina, no? Ah, talagang, ah, walang, ah, walang kapatawarang pambabastos ang ginawa ninyo sa kanilang religious freedom. Kagaya ng sabi ko, hindi, hindi marami sa atin ang, ah, naiibahan sa klase ng pananampalataya nila. Siguro ito rin yung rason kung bakit nahi-, nahirap silang nakakuha ng mga kakampi nila.
No? Eto tapatan po tayo. Mahirap pong mati- maintindihan yung klase ng kanilang pananampalataya dahil marubdubin sila. Talagang matimtim ang kanilang pananampalataya na hindi natin maintindihan, lalo na ako po ay isang, ah, born and, ah, born as a Catholic pero non-practicing. So ma- sa akin po ay eh, medyo, ah, kakaiba, no, ang kanilang, ah, sobrang pananampalataya at, ah, ngayon ko po naiintindihan na, um, napakabuti po ng kanilang, ah, pundasyon, no? Kasi hanggang ngayon wala pang dumanak ng dugo, ah, doon sa compound na yon despite the continuous violation of their human rights. Ito rin po <laughs> siguro sa akin po, it's both good and bad, no? Ah, to the point na eto, sila na ngayon ay talagang, ah, the, the government troops took advantage of their kindness. Lagi ko nga po sinasabi, kung sa una pa lang, eh, pinutol na yan, hindi aabot ng ganito. Pero parang ang nangyari po ay sinusubukan ng husto ng authorities kung hanggang saan ang kanilang pasensya. Kasi kung sabi nga po nung isang, ah, taga M N L F, kung sa Muslim po nangyari yan, ay nako, dumanak na ng dugo.
That is still existing. I think they're still prevented from doing that. What does the C H R intend to do or have done in the first place?
The, our regional office, uh, Your Honor, is in con- currently investigating the situation, monitoring the situation, and in fact, uh, we uh, already
Investigating and monitoring, Mister Chair, will not be, is not good enough.
different ones, Your Honor.
Considering the unfolding of events in several days and continuing, continuing up to today, I think C H R should do something because we need to protect them. Protecting their human rights is the center of the function of the C H R. Am I correct?
Yes, yes, Your Honor. But uh, we before the commission acts on the situation and to perform uh, whatever
Ayun po, at butatang-butata ang <laughs> chairperson na to, no? Mukhang humihingi pa ng palugit para sa kanilang report, no? Lulusot ba to? Gusto sa September ten pa gumawa ng report. September one pa lang siya nagpapunta ng tao doon sa compound, samantalang June pa lang po ay nangyayari na to. Wala po kayong kakwenta-kwentang chairperson talaga naman. Dumako naman po tayo sa isa pang, ah, um, paksa natin ngayon, no? Ah, kahapon din po ay isinama na ni, ah, Attorney Torreon, no, ang legal counsel ng K O J C, ang marami sa mga media sa pag-iikot sa K O J C compound. Ito po ay bilang tugon sa, ah, ah, parang, ah, ah, a challenge ni, um, General Torre na patunayan daw na merong ngang, ah, ah, drilling na nangyayari or digging at meron, ah, kung sino man daw ang nagpadala hindi mo no ng mga, mga litrato ay kailangan i-present nila in an affidavit. Hindi naman niya dininay outrightly yan, hindi niya dininay. Ang sinasabi lang niya, ipatunayan mo. O kaya naman, ah, bilang abogado ay madali niyang, ah, ipinatawag ang lahat ng media kasi alam niya mahihirapan siya. Matalino talaga itong si Attorney Torreon, no? Kaya pala maraming pumapasa sa, sa bar exams pagdating sa kanilang mga, sa kanilang paaralan at ayon sa kanya lumaki pa ang enrollment nila despite the problems that they are facing right now, because this guy is a brilliant and very patient and, um, uh, napakabait <laughs> na tao, no? Uh, <laughs> kasi, uh, hindi siya mayabang, walang ere, napakapasensyoso. Anyway, go back to the to the, um, topic here. Ah, ibang-ibang media outlet ang sumama at for the first time naranasan nila yung hinaharangan sila ng mga armadong mga polis, ah, na ayaw magpapasok sa, sa nasabing mga lugar sa gusali ng K O J C. Panoorin natin to.
That's kind of hard to uh, to hide.
Hi.
They control the entire basement, sir. So they, we do not have access.
Apo.
Uh, we even tried on the ano, second uh, uh, entrance, which is uh, within uh, the J M C building. I brought also the ano, the uh, media members there. Pero hindi rin kami pinayagan. Bigla na lang may mga police with truncheon, armed, uh, ano, may mga armas pa. May mga long arms pa yung uh, ano, taga-staff yung na-prevent sa amin. Kitang-kita naman yun sa T V, no? Uh, and hindi rin kami pinayagan. So lumabas na naman kami, doon na naman kami sa third entrance, puntang basement. Hindi rin pinayagan. Kita yon lahat ng mga uh, mga T V stations po na dinala ko doon. I hope i-carry naman nila sa ano, uh,
Mhm. Ebok.
uh, ng
Attorney,
Attorney, I'm not a lawyer, no?
entry.
Pero linawin ko lang, ang pagkakaintindi ko, basta ganyang nagsisearch, di ba requirement na merong representative nung
Oo.
May witness.
may-ari nung lugar na sinesearch?
Oo.
Yes, yes.
Kahit hindi kayo, kahit, ah, kahit hindi kayo lalapit dun sa actual operation, basta nandun.
Yes, yes.
Di ba yun ang S O P? Yun ang pagka
So kung
Ang maganda pong nangyayari ngayon ay, ah, nakikita na ng mainstream media kung ano po ang, ah, hinaharap nitong K O J C at mapapansin natin may ilan sa kanila ay, ay, ah, parehas o balanse na ang, ah, kanilang pagre-report. In fact, itong, itong mga ito, ito yung nagtawa dati doon sa kay Attorney Torreon din, no? Pinagtawanan sila Kung ma-, kung maalala nyo yung unang coverage nila, pero ngayon ay ibang tono nila, no? Ma-, baka sakali na, nauntog na sila at naiisip na nila na, ah, meron nga nangyayari na hindi karapat-dapat sa may Davao. So, ganyan din na, na rin po ang naging tono ng ibang mga media, maliban lamang <laughs> yata sa A B S C B N kung, ah, sa aking pagkakaintindi, eh, um, ingat na ingat at talaga namang mapapansin mo na hindi sila bumibira pa, no? So, um, siguro naman ay within the next few days ay mauntog na tong mga to at, ah, alam na nila na maaaring darating yung panahon ay ang kanilang pinagtatakpan ay mabutata sila, no? <laughs> Kung ako masusunod eh, kung maaari lang lahat ng prangkisa ng mga yan ay tanggalin na kapag nagkaroon ng bagong administrasyon para maglinis tayo. Kasi, ah, ano pang saysay ng mga mainstream media kung wala tayong nalalaman totoo sa kanila. Pero, ah, sa akin din po, eh, marami kasing kasani-, kasinungalingan din nilabas ang partido ni, ni General Torre, no? Ah, kabaligtaran lahat ng sinasabi niya. At kung minsan talagang hallucinating na yung mga <laughs> hallucinations na ba, yung mga pinagkukwento niya na halimbawa yung, yung heartbeat, no? Ah, hallucination na sa, sa akin halos. At, ah, maliban pa doon ay yung sinasabi niya may mga bata, eh, natural may mga bata dyan kasi meron nga silang orphanage. Ah, pagkatapos ay naririnig daw nila. Walang yung bunker na sinasabi, sila na yung gumawa ng bunker <laughs> para magkatotoo ang kanilang mga hinala. Kahapon nga po ay merong, ah, balita galing sa S M N I, ah, madaling araw yon um, nag, ah, kanilang, ah, binalita na itong mga P N P po ay nagdadala ng sako-sakong mga, mga, ah, lupa, no? Ah, buhangin, bato at, at graba, ah, papasok ng, ah, K O J C Cathedral, no? So hindi natin alam kung ito ba'y, ah, galing doon sa, ah, eskwelahan, sa basement kung saan sila ay nagbubungkal at, ah, naka, nakapag, ah, hukay ng gano'n na eight meters in depth na. So tapos ay dinadala nila yung lupa sa katedral for whatever <laughs> reason. I don't know kung ano yung, ah, ah, ano yung, ah, ah, isang, ah, logical na rason ba't sila magpapasok ng lupa sa katedral. May babaon ba sila doon? An-, ano bang nangyayari talaga, ah, General Torre? Kakaiba na yung mga pinag-iisip mo, no? Ah, ang ma- masakit dito, mahirap dito, eh, pinapabarikadahan mo talaga yung mga pinaggagagawa mo.
Abay, mga pulis mo po, hindi na tumitingin sa camera at hiyang-hiya na sa mga pinaggagawa ninyo. At ako rin naman ay kung akong nangyayari sa akin yan, ay malamang kung meron akong ibang pagkakakitaan, ay baka nag-resign na ako bilang pulis. Babalik na lang ako pag matino na uli yung administrasyon. Ay bilang panghuli po ay magpapaalam na ako. Yun lang po para sa ngayon ay sana'y magmasid-masid tayo. Ma- may nangyari naman po kahapon at ito'y isang hindi natin alam kung ito'y marites or ano, no? Pero ang nagkaroon po yata ng code blue sa Malacanang kung saan uh, ang uh, Pangulo ay nasabing nagkaroon ng isang uh, uh, life-threatening condition, no? At hindi natin alam ang kwento, no? Sa ating saligang batas po ay kailangan uh, masabihan ng publiko sa tunay na kalagayan ng kalu- kalusugan ng Pangulo. Pero ito kasing Pangulong to at ang kanyang uh, cronies, kanyang mga minions, hindi naman to sumusunod sa batas. So kahit basahan ta- natin ito ng basahan, wala po silang delikadesa to tell us exactly what is going on. Wala po silang ganun. So ang, ang magiging uh, paraan lang talaga ay mag-imbestiga at yung mga puting ahas, puting lamok, kung ano-anong lahat ng puting, puting mga <laughs> animals na aaligid-aligid dyan sa Malacanang na lamang ang nagiging source of information. And so far naman, marami sa kanila ay nagkakaroon ng totoong mga reports. Uh, yun nga lang po, ay mahirap pong uh, i-confirm, no, kung totoo yan. So at this time, ang sinasabi po ay inilipad sa Saint, uh, sa Saint Luke's at tapos ay nilipad sa kanilang mansyon sa isang probinsya, no? Sana mag-aabang-abang po tayo. Hindi naman po magandang uh, nagdadasal tayo na uh, nag, uh, nananalangin tayo na mapasama or mamatay ang isang uh, isang uh, kapwa nating tao, no? Pero sa ganito po kasi itong uh, ating Pangulo ay medyo tagilid mag-isip, no? At uh, mahirap po ang uh, ibigay natin ang kabuhayan, kalayaan, kapayapaan ng bansa at kinabukasan ng mga anak-anak natin sa isang tao na wala sa wastong pag-iisip. So mulit-muli po nating itatawag ang kung sakali man siya ay uh, maging maayos at magkaroon ng mabuting kalusugan, huwag po nating kalimutang ipan-, ituloy-tuloy ang panawagan para sa isang, uh, isang independent public hair follicle drug test. Hindi po natatapos dyan ang ating panawagan kahit po maayos na itong K O J C at ang mga maraming mga bagay na ating kinahaharap ngayon. Dapat pong siya'y su- sumailalim ang sampu ng kanyang pamilya at mga kabinete at ilang mga kongresista siguro at uh, senador. Sumailalim po kayo sa isang masusing drug test.
Dahil nakikita na po natin ang perwisyong dinadaanan natin dahil lamang sa paggamit ng pinagbabawal na substance. Salamat po and I'll see you again next time. Ingat-ingat and magmasid at mapag-, maging mapagmatyag. Para sa Pilipinas, salamat. See you soon.